Yo, what's up mga bossing? Toyota Fortuner tayo. Ayan. So dito, kinabitan ko siya ng busina, dalawang set na Megasonic Roots. So hindi ko na pinakita kung paano ko ni-wiring. So ito yung stock niya. Tapos kaibahan lang, ang gusto ni bossing customer ay ayaw niya nung nakikita. So gusto niya nakatago. So usually kasi ang kinakabitan namin na mga ganito, Hilux, Fortuner, Innova, kalimitan na andyan sa bungad na yan. So kita nung kita doon sa grills. Okay? Ngayon, ang trip ni bossing customer ay hindi siya kita. So dito ko siya nilagay. Yan. Dito, so kinalas namin yung bumper. May makikita kayo ditong butas. Ayan, kung makikita nyo sa gilid, doon may sadya dyang butas. Tapos dito, tapos dito ko nilagay sa tapat nito. So kumuha lang ako ng two inches na tornilyo. So inilusot ko dito sa likod with washer, tapos itinornilyo ko doon. Tapos saka ako nag-double nut. Ayan, with washer yan mga boss. Ganyan. Tapos dito, ganun din. Tapos yan yung wiring ko. Ayan, pagkaka-wiring. Tapos dito, ayan, may allowance pa rin mga boss. Tapos yan, iniabay ko yan dito. Ayan, ganyan ang pagkaka, ano. Isinukat ko naman na yan. Sinukat ko yan doon sa bumper. Ay, saktong-sakto siya. Walang sabit. Goods na goods. Dito naman sa kabila, ganun din syempre. Sa kabila, kung makita nyo, may butas dito, doon sa pangalawa. Ayan. Double nut din yan. Unahin nyo munang ilusot yung tornilyo sa likod. Dito. Lalabas yun dito, syempre. Tapos i-double nut nyo. Ayan. Okay. two inches na dose na tornilyo. So, ayan. Tapatan din lang yan. So, ang itsura niya, ganyan. Tapos dito sa kabila, syempre, ganun din. Ayan. Okay. So, yung wirings naman niya, dito ako nag-umpisa. Inuna ko dito i-install. Syempre, ini-wiring ko yan dyan. Papunta dito. Tapos dyan. Tapos dito, stop muna ako ng pagtitape dyan dahil nag-abay ako ng isang wire. Ito yun. Plug and play yan. Socket type. Sinukso ko lang, no splicing. Yan, iniabay ko yan dito. Tapos pagdating dito, saka ko siya itinape yung tatlong wire. Tapos yan, dire-diretso yan dito. Yan. Pagdating dito, stop ulit. Itinap ko naman yung negative nitong businang ito. Doon sa negative nung busina doon sa kabila. Tapos yung positive, dalawang positive nung busina para dito sa isang set at isang set doon, iniabay ko na papunta doon sa taas. So tatlong wire pa rin yan. Ah, apat. Apat na wire. Isang ground, tig isang source para sa eighty-seven, magkabilang set. Tapos ay yung sa eighty-six. Tapos yan, inilinya ko yan dito.
Tapos papunta dito, dalawang relay. So hindi ko na pinakita kung paano i-relay dahil sa dami kong kinabitang busina, naka-upload naman na yun, ay hindi ko na nilagay yung uh, setup ng wiring. So ipinakita ko na lang sa inyo kung saan ko pinadaan, saan ko ipinesto, at yung fuse. Yan. Yan yung itsura ng busina. Kapag ka ang trip ni bossing customer ay hindi nakikita sa grills. Yan, kita nyo, sakto-sakto. So ngayon, titestingin naman natin yung busina kung gaano kalakas. Okay, so titestingin natin. Isa pa. Okay na, ayos na. So ayun, yun yung tunog ng dalawang set na busina. So ayun, Toyota Fortuner.